Makapasok sa di maaprubahan. Mabigyan po ako ng ticket by detail at dispatch matuloy. Lahat ng taong kausap, pabaitin mo. Ligtas mo ako sa sakit sa aming pamilya. Okay, I wish you. Company. North Sea. Okay. I wish you medical and company North Sea. Ikaw ang buhay na bato mutya. Gamit ka sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo po si Sir sa kanyang medical, sa Supercare, nga pumasar at maging fit to work at sea. Pumayag man ang medical director, crewing principal, nga maging fit to work at sea. Tulungan mo din siya sa kanyang company, North Sea, nga makapirma ito ng kontrata, makapasok sa PIMA aprubahan, mabigyan ito ng ticket by detail, madispatch matuloy. Lahat ng taong kausap, pabaitin mo. Iligtas mo po siya sa sakit sa siyang pamilya. Ikaw ang buhay na bato mutya. Gamit ka sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo si Sir. Tulungan mo po si Sir. Tulungan mo po. Buhay, Sir. Buhay po. Wish mo na lang na pumasar ka sa dito. Yun ang ano sa gamit, ha?
Tol, anong gamit nito, tol? Anong
Itong gamit na ito is kung tawagin is Estampita King Oxtrasax or Haring Oxtrasax. Itong kasa na ito, ikinasa ng taga Mindanao sa Zamboanga. At itong gamit na to, tested ito. Marami beses kong sinubukan sa katawan ko. Kung papansinin ninyo, ito. Kung papansinin ninyo, itong braso ko, yan, ilang series ng hiwa yan, anim. Matalas na matalas na cutter ang ginamit ko bagong bili.
Daming hiwa, tol, ah.
Yes. Ayan, talagang sinubukan ko yan gamit ito habang suot ko ito. Talagang yung aura niya na pangkabal, gumagana. Kahit dito rin sa kabila, kung titingnan nyo. Dito naman, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Yan. Bali, itong Haring Oxtrasax na tinatawag is pangkabal. Pwede sa bala, panglihis, ultimatum sa kaaway, tsaka pampanginig, pampabalisa sa kaaway. Tapos may tagulilong din. Yan, ito yung pinakagamit niya. Talagang tested ito. Yan. Taga Zamboanga nagkasa nito.
Zamboanga.
Taga Zamboanga.
Yung likod niyan, tol, anong likod niyan?
Likod nito, ano lang, plain lang.
Plain lang. Yung harap lang talaga.
Bale, ito lang talaga. Ito yung talaga. Kung papansinin ninyo, yung may mga nakasulat na maliliit na aura po yan. Bukod pa yung nakapalaman sa loob na may mga sekretong sangkap na mutya at may aura din na papel.
Marami siya ikinarga rito. Ayan. At ito, selyado yan, nakatahi yan. Hindi nabubuksan yan.
Hindi talaga makikita, no?
Hindi makikita.
Hindi makikita ng
Talagang ito, hindi lang niya, basta meron pa siyang inilagay na sikretong selyo. May ginagamit kasi siyang selyong salita na talagang kahit nabuksan mo, hindi mo mapapagana. Talagang bukod tangi lang sa kanya yung formula na yon. At itong Haring Ox Trasax na ito, napakaraming, mas marami ang gumagamit, mga sundalo. Yung mga nasa pamahalaan, lalo yung pulis. Kasi ang karamihan kumukuha sa kanya is mga sundalo. Pero meron din naman mga ordinaryong sibilyan, gaya ko. Ako, nasa linya ako ng pagtuturo, gamit ko to. Nakatulong din sa akin to bilang dagdag lakas. Alam mo naman, pagkaguro kasi talagang batak. Yung tipong kaya mo pang bumuhat ng mabigat kahit na 8 hours ka na nagtrabaho, talagang nandito yung lakas. Sa lakas din. Ayan.
Patibay na gamit yan, tol.
Yes, matibay na gamit ito. Talagang sa kanya ka lang talaga makakakuha ng ganito. Wala kang makukuha sa ibang mga kasador. Marami na po. Kahit po yung mga sundalo na mismo. Ito mismo yung ginagamit nila. Tsaka mangilang-ilang pulis na nasa Mindanao.
Mindanao. Parting Zamboanga.
Yes. Yes, parting Zamboanga po.
Yan, salamat tol na yung pinakita ng iyong gamit ah.
Opo. Maraming salamat at ingat po tayo palagi.
Basta.
God bless.